Backward tayo. Nasa main gate. Sige pa po. Usog pa po tayo.
Sige po, pakinggan po natin yung mga coordinators natin na napasok po sa inyo. Pati daan, may nagpapaatras po sa inyo. Atras po kayo. Santo Niño po yan. Atras po kayo. Yan po naka... Sige po. Pag yan po sumayaw, matatamaan po kayo ng mga bandera niyan. Kaya mag-backward po kayo.
Band, ready po?
So yan po ang mga kaganapan dito sa Barangay uh, Santo Niño, sa La Huerta. So tapos na po ang misa. So dahil buhay na si Jesus. Ah, tuloy ang posisyon.